So ngayon ay Wednesday at binyag po ng aking pamangkin. Ayan. Si Elite Gauden. Namana po niya yung name ko, Gaudencio. At nandito po tayo kasi mamaya 1, babalik na po tayo sa ating trabaho at kasama po natin ang mga empleyado. Ayan, ng Rafons. Ayan. Shout out kay Attorney Ernesto Rafon, ang aking workmate dati sa city government. At syempre sa aking anak na si <clears throat> Nerissa Rafon Flores, di ba? Ayan. Pakikot po tayo ng 95 degrees.
Kung pwede po bang kumanta ang lahat? Kasama na yung tipo, hello! Diba? Okay, so sabay-sabay po tayo kumanta ng birthday song. Ready, go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday,
Elite. Wag na kakainin na. Okay, thank you.
Okay, so bago tayo kumain, kung pwede po ba na umupo dito yung mag-ama, mag-ina, ayan, yung pamilya. Tapos unahin na natin yung family ng mother side.
Ikaw pala lang, ha?
Hello, Tita.
Hi, Lolo Jess. Adda, adda, on the way da. Hi. Ako naman, pag makapag-sir. Wag na, ma'am. Yari na lang. Ayan, the food courtesy of Nerissa. Ayan. Good afternoon to the people of the Republic of the Philippines. Ayan. Sa Pilipinas, tama pa. Diyan. Takto lapat-lapatan ti kua.
Ay, nakakorona. <laughs> I-headband na. Inananuyo mo dahil tabaki. Narami na mga corona di hairdo na. Oh, picture kayo. Oh, picture. Trifina. Okay.